Maya pa oras po ini po yung Mami Maradona. May desu ko pong mengan. O ini po ho, simple mo po, piritong balasenas, piritong galunggong. tiltilan aslam. Ano bebe, ang papa pong lara, larang na nangaus nila? Lanis, larang labuyo, Ayan. Labuyo. Ayan po ah. Thank you, Lord. tamo po. Ayun po yung mula mo. Mumunang subo. Lobat. Kita ka pa, mag mag Lobat. Kita pa mo game. Maglobat siya. Ayun po. Umpisan po yung balazenas. Ginantaya po. ako. kong. Nano? Pagamansi. Pagamansi. Sabi kayo kay Pi Carlo, uling ini po ini po kalu pangay ban labe. marinela, malagad ko lang po nga yabe kay vlog ko repeat. O duro tayo po. Bilugan tayo. Tapikan kan tayo po bagya. Tapi tapi Kaya, ano, balasena sa pong makanano. <laughs> Kanyawan. Hay, na kayo? nè mấy đó nè anh hãy cho 饺子，难 <dı>。塞塞吧，姑 <practiced> 子 <noise> <vas 色>。 Pero ang pahay ka Ano ba? nga Bakit ka? Sabi mo. Bata pala na nga binakano. Ano ko lang nga yun? Hahaha. Tapi, kan, tanya, Bu. Mama rasa ya, sama dengan lu,

Nó mầm quá Kanyaman po yung ganoong buong kampong, balasenas, um, ano bebe, ang pong, dito kayo aslam, po, pang, eh kanyaman po, atin niyang lara, ano bebe, balasenas, ang pong aslam. Ayan po, ayari ko niya pong, agisang ko na po pinggang ko eh. manyaman, manyaman. Ay, nakapasoso po eh. Huling pipigilan ko po. mapapasosop ko po kay nasi niya. E tatataka lang po mo. E po. Medyo migbawas ko pong bagyaking nasi kanyan. Migbawas ko pa po. Hmm? Ice cream pang bayo mo. Hmm? Das oh, ist oh. Love you, Apo. Love you. I'll say hi. Maliligo ka na mamaya. Hello. Ito si Bebe ko. Masarap na masarap. <laughs> maliligo na siya mamaya. Nagbubusit po siya. Gusto na niyang maligo. Sabi ko, kakain muna ako. Ngayon pagkatapos ko, maliligo ka na ha. Ha? Chocolate? Gusto mm. na chocolate? May bali pa tayo. Dito ka. Dito ka. Dito mm. ka. Hindi. Maliligo ka na niya na mamaya. Ha? Tignan niyo po yung kapo ko. Ha? Oh, say hi. Hi. Yeah. Maliligo na tayo mamaya. Ube gusto mo ube. Ube, do you want know taste ube? Ube ice cream? Mm, I like ice cream. Uh. Yeah, Why are you making it? <laughs> Mm -hmm. what this flavor? Mango. Mango. And then, chocolate. And, and then, then, ube. Uh, I want, I want mix all three. And then, ipasok sa atyan ko, duduro na lang akong ganun. And e, i mix na siya sa atyan ko. Yeah? Oh, like this one, o. Oh, tignan mo, mix. Mix yan, No? Oh. Ah! Tapos, lagyan natin ng ube. Mix yan. Oh, tignan mo ko, <laughs> tignan mo ko. Mix na yan, ha? Have a chocolate, mango, and, and... Ube. And then Taste I it. eat. Taste it. Hmm? Mm -hmm. Hmm? Your baby likes to mix it. Mm -mm. Oh, you want? You want try? I want to. No, I don't want, I want to mix them. Well. Only one one. One chocolate, one mango, and one poo bear. You want, Huh? Don't waste ice cream. Don't waste ice cream. Nano, no? Nano, sin Nabi, mo? Don't say that. Don't mix the ice cream. I together. can mix it. Once oh, again. Because don't mix ice cream. Don't waste them. Okay, waste, waste. Nano, we. Once again. Don't mix ice cream. And then? Don't waste. Don't waste. na ano pong waste? o, pinasa <laughs> mo na. O, game. Biasa na pa ako. Ay, higino ka. Ito yung anak niya din. Eh. Biasa na pa po kang mami. Madwari nga po. What is race? Just mix together. Ah, okay. That means waste. Yeah. And waste have feelings because of waste. Na. We start feeling so amazing. Oh, they're melting! Na? It's melt. What is melt? It falls. <laughs> like a waterfall. Na? Like a waterfall. <laughs> okay. Eh di intention mo ana na ako. No? Kay pa si Sibayo, saisay. Magkapampangan ka. Kapampangan ta e, mo nang. Just ko na naka-intention lewen mo. Dapat mabiasa ka naman magsalitang kapampangan. Sabihan mo, manyaman, manyaman. Sabihan mo, may pa yung manyaman? Kanyaman! O, <laughs> dali. Naman, That, nanong ways? Uy, that ways? That ways? <laughs> Okay, am I okay, ha? Nampak niya yan mo? No, there. Hmm. Look, the chocolate's there at the mango side. But that's okay. <laughs> Sige, no? Diyos ko, mga dayak ko harong keka. No, they're mixed. Oh, mix, mix niya po Para huya mo, ice cream niya rin. Mix, mix, yun. Oh, sabihan mo na mo, hello, I love you all. Thank you. No, mixed. Happy lang, shalom. No? Oh. Ay, Diyos ko. Mga gisang ko po, English kayo. Bye-bye! Bye! Thank you. I love you. Bye-bye!